Sa Psalm chapter one hundred four, uh, one to thirty-five. Medyo mahaba-haba po siya. So, sa Tagalog naman, so medyo mabilis ang basa ngayon. So, purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko, o Panginoon kong Diyos, ikaw ay totoong dakila, ikaw ay nabibihisan ng karangalan at kamahalan, na siyang nagbabalot sa iyo ng liwanag na parang bihisan, na siyang nag-uunat ng mga langit na parang tabing, na siyang naglalagay ng mga tahilan ng kanyang mga silid sa tubig, na siyang gumagawa sa mga alapaap na kanyang karo, na siyang lumalakad sa mga pakpak ng hangin, na siyang gumagawa sa mga hangin, sa mga sugo niya ang kanyang mga tagapangasiwa ay alab ng apoy, na siyang naglagay ng mga patibayan ng lupa upang huwag makilos magpakailanman. Iyong tinakpan ng kalaliman na tila isang bihisan, ang tubig ay tumatayo sa itaas ng mga bundok. Ang iyong pagsaway sila'y nagsitakas sa hugong ng iyong kulog at nagmadaling nagsialis sila. Sila'y nagsiahon sa mga bundok, sila'y nagsisulong sa mga libis, sa dako mong itinatag ukol sa kanila. Ikaw ay naglagay ng hangganan upang sila'y huwag makaraan, upang sila'y huwag magsibalik na tumakip sa lupa. Siya'y nagsusugo ng mga bukal ng mga libis, nagsisiagos sa gitna ng mga bundok. Sila'y nagpapainom sa bawat hayop na parang, nangagpapatiduhaw ang mga mailap na asno. Sa tabi nila ay nagkakaroon ng kanilang tahanan ang mga ibon sa himpapawid. Sila'y nagsisiawit sa mga sanga. Kanyang dinidilig ang mga bundok mula sa kanyang mga silid. Ang lupa'y busog sa bunga ng iyong mga gawa. Kanyang pinatutubo ang damo para sa mga hayop at ang gugulayin sa paglilingkod sa tao upang siya'y magsilabas ng pagkain sa lupa at ng alak na nagpapasaya sa puso ng tao at ng langis upang pasilangin ang kanyang mukha at ng tinapay na nagpapalakas sa puso ng tao. Ang mga punong kahoy ng Panginoon ay busog, ang mga sedro sa Libano na kanyang itinanim.
na pinamumugaran ng mga ibon. Tungkol sa tagak, ang mga puno ng abeto ay kaniyang bahay. Ang mga mataas na bundok ay para sa mga mailap na kambing. Ang mga malalaking bato ay kanlungan ng mga kuneho. Kanyang itinakda ang buwan sa mga panahon. Nalalaman ng araw ang kanyang paglubog. Iyong ginagawa ang kadiliman at nagiging gabi na igi- iginagalaw ng lahat na hayop sa gubat. Umaangat ang mga batang leon sa pagsunod sa, ma- na, sa mahuhuli nila at hinahanap sa Diyos ang kanilang pagkain. Ang araw ay sumisikat, sila'y nagsisialis at nangaghihiga sa kanilang mga yungib. Lumalabas ang tao sa kanyang gawain at sa kanyang gawa hanggang sa kinahapunan. O Panginoon, pagkasari-sari ng iyong mga gawa, sa karunungan ay ginawa mo silang lahat. Ang lupa ay puno ng iyong kayamanan. Nandoon ang dagat na malaki at maluwang na ginagala, ginagalawan ng di mabilang na mga bagay. Ang mga munti at ng mga malaking hayop di naman. Doo'y nagsisiyaon ang mga sasakyan, nandoon ang buwaya na iyong nilikha upang maglibang doon. Lahat ng ito ay nangaghihintay sa iyo upang iyong mabigyan sila ng kanilang pagkain sa ukol na kapanahunan. Ang iyong ibinigay sa kanila ay pinipisa nila, iyong ibin, ibinubukas ang iyong kamay, sila'y nangagbubusog sa kabutihan. Iyong ikinubli ang iyong mukha, sila'y nangababagabag, iyong inalis ang kanilang hininga, sila'y nangamamatay at nagsisibalik sa kanilang pagkaalabok. Iyong isinugo ang iyong espiritu, sila'y nangalalang at iyong ibinago ang lahat ng lupa. Nanatili nawa ang kaluwalhatian ng Panginoon kailanman. Magalak nawa ang Panginoon sa kaniyang mga gawa, na iyong tumi- na siyang tumitingin sa lupa at nayanig, kanyang hinihipo ang mga bundok at nagsisiusok. Awit ako sa Panginoon habang ako'y nabubuhay. Ako'y aawit sa pagpuri sa aking Diyos samantalang mayroon akong kabuhayan. Matamisin nawa niya ang aking pagbubulay, ako'y magagalak sa Panginoon.
Nalipol nawa ang mga makasalanan sa lupa at mawala nawa ang masama. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. Purihin ninyo ang Panginoon. Ito po ang salita ng Panginoon mula sa Awit one hundred four, verse one to thirty-five. So,